Mga kalodi, kamusta ka mga kalods? Sana lagi kayong safe pa rin. Lagi kayong mag-iingat, lalo mag-December. Happy happy ang inyong Christmas tsaka New Year ngayon. Kaya lagi kayong always safe mga kalodi. Ayan mga kalods, kababalik ko lang ulit sa pag-vlog ulit kasi nga busy talaga ako mga kalods sa mga bagay-bagay. Lalo ngayon, ano ako ngayon, babysitter ako ngayon mga kalodi. Trabaho tsaka babysitter pa ako mga kalods. Busy busy kaya di ako makatutok ngayon sa ano, sa pag-vlog ko sa Kalapate. Mamaya ata mga kalods, mag-aagis ata kami sa ano, bandang ano, buso-buso sa kabundukan. Yan mga kalods, ito si Jan Arden tsaka si Speed. Mapipisa na kasing itlog mga kalods yan. Yan, pinipisa na ni ano. Yan mga kalods, lumalabas na yung sisiw mga kalodi. Ayan mga kalods, lumabas na yung sisiw mga kalods ni Speed. Yan, pipisa na mga kalodi. Yan mga kalods, lumalabas na siya mga kalodi. Yung isa lang na buhay mga kalodi sa anak ni Speed. Yan si Speed mga kalods. Kondisyon na kondisyon yan mga kalodi. Kasi ilang, isang buwan na naka ano yan, naka-kondisyon. Sa mga hindi nakakilala mga kalods, kay Speed tsaka kay Jan Arden, tumawid lang yan ng dagat mga kalodi. Yung dalawa na yan. Sa mga hindi nakakilala dyan. Ayun ang kalapating tumatawid ng dagat, umuwi sa Antipolo. Kahit saan inaagisan mga kalodi. Baka bumalik na ako sa karera kasi niyayaya na ako ni ano, ni Kuya ano. Yung nagkakalapad sa taas, si Kuya Jaja. Yan mga kalods, tinutulungan ni Speed na pisa yung anak niya. Makikita niyo pa lumabas yung sisiw mga kalodi. Si Speed parang tao rin talaga to eh. Tingnan mo mga kalodi, tinutulungan niya para makalabas ng anak niya. Yan mga kalodi, nakalabas na. Di ba mga kalods? Ang galing. Tinulungan niya makalabas yung anak niya. Tapos itatapon niya yung itlog sa kanal. Oh, ayun na mga kalods. Tatapon niyan. Lalayo niya sa anak niya, baka matusok. Ang garang nanay. Ganyan katalino yung si Speed. Bukod sa magaling na umuwi pahit sa Muyagis, magaling pa mag-alaga ng kanyang anak. Malapit talaga si Speed mga kalodi. Yan mga kalods, si Speed. Babalik na siya sa anak niya mga kalodi. Ayun ang anak niya mga kalods. Yun, sa buhangin. Bagong silang, kitang-kita niya pa na, kitang-kita niya mga kalodi, bagong bago lumabas ang anak ni Speed. Yun na, gumalaw na, pumitik na, sumipa na, kumbaga sa baby. Umiyak na mga kalodi. Yan. Ang galing mga kalods.
Yan. Bababa si Jan Arden para initan yung kanyang anak. Si Speed, babae yun. Ito, yung tatay. Yan. Ang gaar ng mata, di ba? Parang agila. Yan. Bababa si Jan Arden para painitan ng kanyang anak kasi nga baka lamigin. December ngayon, taglamig ngayon, syempre. May abagat pa. Kasi December pa mga kalodi. Yan mga kalods. Gumagapaspas ang kanyang kanyang pakpak sa sobrang saya. Ganyan pala mga kalodi pag masayang kalapate. Gumaganyan ang pakpak nila. Sobrang saya nila. Kung sa tao napapatadyak o napapatalon, ang mga kalapate ganyan. Napapaganyan ang pakpak nila. Gumagalaw-galaw. Ibig sabihin yan, makikita mo sa mata ni Jan Arden ang kasiyahan. Ay, nakangiti oh. Makikita niyo mga kalodi, nakangiti si Jan Arden. Siyempre kahit sino naman may bagong silang na anak, mapapangiti. Yan mga kalodi. Marami pa tayo mga kalapati pa rin mga kalodi. Yung iba pinamigay ko na sa mga bata. Yan. Yung ibang ibon ko pinamigay ko na. Yung iba nandun. Ayan. Ito. Tapos nandito. Nandun. Tapos nandun. Papakita ko sa inyo mga kalodi yung yung anak ng champion natin ng two thousand seventeen. Malaki na rin mga kalodi. Wait lang mga kalods. Yan mga kalodi. Anak ng champion natin. Dalawa singsing yan mga kalodi kasi nga champion talaga yan. Dalawa singsing ng kalapati na yan mga kalods. Yung lahi niyan mga kalodi champion. Tsaka yung kalapati na yan, yung babae na yan, champion na rin yan mga kalodi. Ayun yung anak niya. Yan. Ayun yung anak niya nasa loob. Hindi siya makita. Mga malusog na inak yan mga kalodi, matataba. Magaling kasi mag-alaga itong dalawa to. Parehas yan naka-club ring mga kalodi. Kanyang kaangas ng dalawang kalapati na yan. Club ring, magkano ang club ring mga kalodi? Mahal lang pakala, mag, magpa-club ring. Bu- isang singsing lang yan mga kalodi. Limandaan na. Ewan ko lang kung magkano na mga kalodi yung club ring ngayon. Pero dati mahal ang club ring bago ka magkaroon ng isang singsing ng club ring. Mahal, mga limandaan yata. Ngayon hindi pa kasi nakakabili mga, mga kalods. Baka bumili ako sunod na araw kasi nga sisingsingan na natin yung anak nila mga kalodi. Yan. Ang dami kong inakay mga kalodi. Ibig sabihin yan, handa na ako sa karera mga kalodi. Pinaparami ko lang yung mga kalapati kong malalakas. Yung mga anak nila. Pinaparami ko lang yung mga malakas kong kalapati para pagsalang ko ulit sa kalapati sa race mga kalods, sure win na, hindi na ako mabigo mga kalods. Mabigo man mga kalods, okay lang yun. Ang mahalaga, umuwi pa rin ang kalapati ko. Pero to, syempre mga kalods, Sila yung mga survivor ko eh. Kumbaga sa ano, sila yung mga survivor ko. Sila yung mga nakauwi sa mga malalayo. Konti na lang nga sila mga kalodi. Dati singkwenta yung mga yan. Ngayon ilang piraso na lang, mga sampung piraso na lang yata yan sila mga kalods. Sila yung mga survivor na mga umuwi sa probinsya ang agis, dagat ang agis. Kaya yung mga inakay na yun mga kalodi, yung mga bagong silang na inakay, sure na sure, one hundred percent malakas sa malakas mga kalods. Yan mga kalods, nakita nyo yung pagpisa ng inakay ni Speed. Kitang kita sa camera. Yan. Ito pa, ito pa mga kalods, yung mga breeder natin na isa. Yan, hindi yan nakakalabring pero umuwi na rin ng probinsya to. Pangasinan lang ang agis nito mga kalods, Pangasinan. Tsaka ito, yung agis nito sa ano, dito lang sa Quezon, sa Quezon, yung nag-swimming kami sa dagat. Yan, inagis yan, inagis namin yan. Yung blue bar na yan, tsaka ito. Ito, Batangas. Yan mga kalods, pinakita ko sa inyo mga kalods. May itlog na rin yan mga kalodi. Pero gagawin ko lang itong yaya kasi yung agis nila malapit lang. Hindi pa sila talaga pang laban sa malayuan. Kasi mga kalods, umuwi itong dalawa na to, ang tagal. Iagis mo sila ng alas sais ng umaga. Umuwi sila, anong oras na mga kalodi? Mga three P M hapon, four P M hapon din yun mga kalodi. Kaya para sa akin, mabagal sila umuwi. Gagawin ko silang ano, pag nangitlog yung mga malakas nating kalapate, aalisin ko yung itlog nila, pwedeng lagain o kaya ipamigay sa bata. O kaya pamigay lang sa mga bata para magkaroon ng kalapate. Gagawin ko silang yaya, yung itlog ng mga malakas natin na tumawid ng dagat nila Speed, ni yun, si Champion Line, na Calabring, si Jan Arden, yung mga anak nyon, dito ko na lang ipapayaya para mag-, mangitlog ulit ng panibago para dumami ang lahi nila. Dumami ang lahi ng mga malakas nating ibon. Pero yung iba nating ibon na mga anak nila mga kalods, andun sa baba, malaki na rin. Sa sunod na vlog ko papakita ko sa inyo. Kasi mag-aagis tayo sa malayo. Susubukan natin yung mga anak nila mga kalodi. Yan mga kalods, in-update ko lang kayo. Ngayon December, Merry Christmas and Happy New Year. Malapit na naman matapos ang taon mga kalodi. Kaya keep safe lagi mga kalods sa ano, sa ngayong panahon kasi mahirap magkasakit. Lagi niyong tandaan mga kalodi, ang puno natin sa sarili, katawan natin. Kaya huwag niyong pabayaan magkasakit kayo mga kalodi. Yan. Mabuhay kayo agad gusto nyo. Mabuhay kayo agad gusto nyo mga kalodi. Keep safe always, God bless. Ngayong panahon, mahirap magkasakit. December na mga kalodi, matapos ng taon. Merry Christmas and Happy New Year. And God bless sa inyo. Mga kalodi, salamat kasi mag one fifty na ang aking subscriber. Malaking malaking thank you sa inyo mga kalods sa walang sawang suporta. Yan mga kalodi, in-update ko lang kayo mga kalods. Baka bukas na ako ulit mag ano, magis ulit. Kasunod na araw na ako mag sumali sa race.
Baka bukas, maghagis muna ako, mag-vlog ako. Sunod na vlog ko, mag-race na kami mga kalodi. Yan, salamat. Sana supportahan niyo ako. Maraming maraming salamat. Huwag niyo na rin kalimutan mag-comment, tsaka mag-share, tsaka mag-subscribe na sa mga kaibigan niyo. Pa-subscribe na mga kalods. Pa-help naman, pamasko nyo na sa akin. Yan, thank you. Reference World, shout out. Shout out sa'yo. Tsaka kay Kakel, kay Alex Bartola, yan. Shout out. Tsaka kay Kevin, yung masipag na pumasok sa ano, Pilipinas na hindi uma-absent. Isang taon present, yan. Dapat kagagantimpalaan ng malaking bonus. Tsaka kay Ronnie, yan. Tsaka kay Keroldan, mga magaling na magkakatayan, mahuhusay na mga magkakatayan mga kalodi. Binabati ko yung mga nag-slaughter. Shout out sa inyong lahat. Sa mga mangalis, sa mga magkakatay, sa mga magugas, sa mga kumpare ko. Shout out. Kay paring B R. Ingat ka palagi dyan, paring B R. Happy birthday sa'yo. Happy happy birthday, paring B R. Lagi kang mag-ingat tsaka mag-pray. Yan. Kay Nuno, kailan tayo mag-rides kay No? Anong petsa na matapos ng taon kay No? Di pa tayo nakapag-rides. Yan, baka, baka naman mag-rides tayo. Yan, sa mga rider dyan sa motor. Kailan rides natin mga kalods. Yan, mga kalods.
Payat.
Yan. Tapusin ko na ang aking video ngayon mga kalodi.
Ito kay Kento.
Yan.
Nakikita to ni Christian.
Kaya, kaya kay Christian, ang pangalan yun?
Si Payat.
Ang pangalan yun, si Christian?
Christian.
Christian, yung kalapati mo raw nandito, sabi ni Roro.
Payat.
Yan, ang taba oh. Oh.
Payat yan. Kay Ken.
Yan, pumayat daw to pero pinataba namin ulit kasi nga nung napunta sa amin to Christian, pumayat yan. Pero pinataba namin kasi marami kaming pagkain dito. May fried chicken pa yan, tsaka ano, Andok's. Yan mga Christian, makita mo kalapati mo. Yan, shoutout sa iyo Christian. Merry Christmas. Punta rito, bilat ng pamasko. Yan. Yan mga kalodi. Thank you and God bless. See you next end vlog. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.